Etong si Tanim Witness, ha? Pakinggan, pakinggan. O, panoorin natin, ha? O.
Isang dating Undersecretary for Human Resources and Organizational Development ng Department of Education, ang Head of Procurement Entity ng Kagawaran, ang
Nako. Minsan talaga kung ano nasa loob mo, lumalabas sa itsura, no? Hindi, hindi. Sinasabi ko lang naman. Hindi ko naman sinasabi ano, pangit. Wala akong sinasabi ano. Pero yung, yung aura, ika nga. Eh. Yung aura, yung loob, eh, lumalabas sa aura mo, ha?
tumestigo sa ikalawang pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Ito ang House panel na nag-iimbestiga sa paggastos ng pondo ng tanggapan ni Vice President Sara Duterte, gayon din ng Department of Education o DepEd, ng kalihim pa ng kagawaran ang Vice Presidente.
Oh.
Inihayag ni Gloria Mercado, dating DepEd Undersecretary at Head of Procurement Entity, na sa loob ng 9 na buwan mula February hanggang September
Nako, madam. Nako. Para-paraan na lang ginagawa nitong dalawang to. Itong naka-green na ito, itong congresswoman na ito, halatang halata na ito eh. Ha? Halatang halata na yung mga galawan nito eh.
2023, nakatanggap ito ng envelope na may lamang 50,000 pesos
Nako, nakatanggap daw ng envelope. Nako, patay tayo dyan sa envelope na yan. Nakita ko na yan. Nakita ko na yan. Mamaya papakita natin. Pasisinungalingan natin yung lintik na envelope na yan.
buwan-buwan mula sa tanggapan ni VP Duterte. Inusisa ng mga kongresista kung para saan ito
Hindi naman inusisa. Walang ginawa. Kung ako yan, usisahin ko talaga yan eh. Eh, hindi naman na inusisa. Tinatarantado nyo naman kami. Sorry naman ha. Sorry naman.
at kung naniniwala ba itong payola o suhol ito sa kanya ng
Tingnan niyo yung envelope ha. Tingnan niyo yung envelope na maigi. Tingnan niyo. Oh. Tingnan niyo. Yan daw yung ano, oh, suhol na 50.
pangalawang Pangulo sa pagiging Head of Procurement Entity o HOPE sa DepEd.
And what do you think is the reason kung bakit yung envelope nag-start lang during your appointment as Hope? Bakit po walang envelope nung HR pa lang kayo?
Ah.
Tapos biglang nagka-envelope nung naging Hope kayo?
Naks naman.
I think it's
Yung Hope, eh, yun daw yung nag-handle ng procurement ng DepEd. So, nung naging, siya po ay naging in charge doon sa procurement ng DepEd, eh binibigyan daw siya ng 50 ni VP Inday Sara Duterte kada buwan, ha? Ah, yan, nasa envelope daw yan.
It's like an allowance maybe for an extra work because sometimes I have to stay until midnight to look at the documents.
If that is just an allowance, ma'am, then the rest of the officials of the DepEd should be receiving also their respective
Oh, naku, kunwari, bait-baitan pa siya. Hindi, ma'am, allowance lang po ito. Allowance lang. Mamaya-maya, tingnan niyo, sumama na ugali nito eh. Mamaya-maya, <laughs> tingnan niyo.
envelopes. Do you think so? Don't you think so, ma'am? If that is just an allowance, then the rest of the officers of DepEd should have their own envelopes as well.
Mr. Chair, that's precisely the reason why I did not open any of it.
Nak ng
I
Because that
tuta.
understand.
was very uncomfortable.
Pakinggan ninyo ha, I did not open. Okay? I did not open. Pero alam niyang 50 laman.
Kasi daw bandang dulo inopen. Tingnan natin, tingnan natin. Pakinggan lang natin testimony niya. Mahuhuli ito sa kanyang sariling bibig.
I understand. And that leads me to the next question, ma'am. Why were you so uncomfortable with the envelope when you believe that that is just an allowance?
I'm 40 years in government. I self-made po kami.
40 years na daw siya sa gobyerno. Bakit wala nangyayari sa DepEd, ha? Ha? Mga nakaraang DepEd.
I come from Samar, so I have all reasons to protect my name.
You wish to protect yourself.
Nak ng tutsa.
Do you confirm?
Yes, Mr.
And the reason, ma'am, is because you believe that that envelope is a bribe.
Chair.
Do you agree with me? Because otherwise, you will not appreciate the job as difficult. You will not uncomfortable opening what you believe is allowance. You will not be thinking about the ombudsman case. You will not be thinking about protecting yourself.
Nak naman. Ginagawang bayani ni Congresswoman. Style mo, bulok!
The reason why you are considering all these concerns is because you believe that the envelope is a bribe. Do you agree? Yes or no, ma'am?
It's kind of harsh word to use, bribe, because if oh,
Or should I say, it
ma'am,
Sabi siguro ni Congresswoman, sumunod ka sa script, pambira ka. Hindi ka nasunod sa script, ha? Hindi. Yun, katang isip lang.
is a means to influence your decision being the hope?
it could be.
Dahil hindi komportable sa natanggap na salapi mula sa tanggapan ni VP Duterte na nooy DepEd Secretary, ayon kay Mercado, pagkaretiro sa pwesto, ipinagkaloob niya ito sa isang non-government organization o NGO. Ipresenta ni Mercado sa House panel ang mga sobre kung saan inilagay umano ang mga salapi.
At least, Mr. Chair, I would know the Vice President is watching us because she just
Binigay daw niya yung pera doon sa foundation. Iniwan lang niya yung envelope. Okay? Ibibigay mo yung pera, kinuha mo, inipon mo yung envelope. Hindi, kayo mag-isip kayo na mabuti, ah. Ano yung remembrance yung envelope?
had a press conference.
And imagine this, mga kababayan, ha? Imagine this. Tinanggap yun ng kamara. Eh ako, kunwari, halimbawa ako, pasensya na ho, binigyan po ako ng <laughs> tigi 1 milyon, ha? Tigi 1 milyon na nakalagay sa envelope, ha? Galing po kay Ganere, ha? Ang patunay po nito, kaya nga gusto kong mag-testify dito laban sa inyo. Ha? Laban kay, kunwari lang, halimbawa lang po ito, ha? Laban kay Tamba.
Binigyan ako ng tig 1 milyon. Ha? Yung 1 milyon, pinamigay ko. Kasi ganun ako kabait eh. Mabait na tao ako. Binigay ko yung 1 milyon. Tapos inipon ko yung envelope as a remembrance ng 1 milyon. Tapos ipapakita ko sa inyo ngayon, di ba? Oh, Your Honor, these are the envelope, ha? Na pinaglamanan ng 1 milyon. Oh. Ha? Ha? Ito na po yung katunayan, ito na yung katibayan. Ito na po yung ebidensya, yung envelope. Sana man lang siningot-singot nung congresswoman. Paamoy nga nung envelope kung amoy 1 milyon. Hindi, dito kasi naniwala na sila kagad sa envelope. Di ba? Naniwala kagad sila na totoo nga na may 50,000 na inabot sa'yo. At sa sobrang bayani mo, pinamigay mo yung 50,000 na yun. Di ba? Sa dami ng 50,000 na yun, magkano na yun? May mahigit kumulang, 500, mahigit na siguro yun. O baka umabot na ng 1 milyon yun, di ko sure ha. Pero gayon pa man, pinresinta lang sa inyo yung envelope, naniwala na kayo. Alam mo yung babae na yun, yung congresswoman na yun, abogado pa man din siya, pero ganun niya kagad tinatanggap yung ebidensya. Envelope lang na walang laman.
And she said that she's denying giving former DepEd Undersecretary Gloria Mercado 50,000 for 9 months. And the Vice President saying that Mercado was let go because she used DepEd to solicit donations from the private sector amounting to 16 million without her knowledge. And she adds that she will provide the media with paper trail to back up her claim, describing Mercado as a disgruntled former DepEd official. I think, ma'am, given your long history and long service to the Republic, 40 long years, I think it's fair for you to be given the opportunity to reply to the Vice President.
It's very sad. I think I don't want to do this, but since siya na yung nagsabi,
Nak naman. Nak. Akala mo naman, ang galing nung dating niya. Akala mo naman anong bubunutin eh. Sandali ah. Dahil ano, <clears throat> dahil siya na nagsalita at may banat siya sa akin, ilalabas ko na ang ebidensya ko. Ayan, antayin natin. Ano ba ebidensya mo, madam? Tingnan ko nga ebidensya mo. Ha? Suriin nga natin ebidensya mo, madam. Oh.
i-turn over ko na yung envelope.
Ng drama. Turn over ko na yung envelope. Putang leche. Ano kaanin ko yung envelope na yan? Wala naman laman. Yan ang ebidensya mo, yung envelope. O, ito na, I'll just turn over the envelope. Lintik na drama yan. Ayun na ginagago niyo mga taong bayan eh. Sino naniniwala sa'yo, madam? <clears throat> Sa totoo lang, naniniwala lang sa'yo. Sigurado ako may tama.
May saltiko yung naniniwala sa'yo, madam. Sigurado ko. Bakit uka nyo? Simple-simple. Envelope lang yan. Yan ang katibayan. Eh, kaya, sabi ko nga sa inyo, eh, ito, halimbawa, oh, ito, oh. Di ba? Oh. Dali, dali, naglaglagan ng envelope ko. Ito, 1 milyon. Galing kay Congressman 1. <coughs> Excuse me. 1 milyon. Galing kay Congressman 2. Di ba? Ano pa? Meron pa, meron pa. Oh. Marami pa itong envelope ko ito. Ilalabas ko na rin yung katibayan ko, ha? Ito, galing kay Senator 1. Oh, ha? Oh, ha? Oh, si Senator 2, ito rin, oh, ito. Oh, kay galing naman kay Senator 2, oh, ha? Oh, ito naman, ha? Oh, galing naman to kay VP ano, Sara, oh, ayan, ha? Oh, ang dami, grabe, sabi ko eh. Oh, galing kay former president, oh, ha? Grabe, oh. Ito, galing kay Pastor Quiboloy, oh, ha? Sa dami, oh. Oh, ayan mga ebidensya ko, oh. Oh, galing kay ano, kanino ba ba? Sino nyo gusto galing? Galing kay Torre. Si Torre naman, si Torre. Oh, si Torre. Oh, kunwari lang to, ha. Halimbawa lang oh ito, ha. Oh, hindi tayo baka mamaya sabihin nila, oh, ito, galing kay Abalos. Halimbawa lang, oh. Sabihin ko sa inyo, oh, sige na, ilalabas ko na lahat ng ebidensya ko. Ha? Ito, envelope, oh. Ang daming envelope na nagbigay sa akin, oh. Oh, grabe, di ba? Oh, maniniwala kayo? Gago! Dahil doon may ebidensya na siya. Dahil doon, kay panipaniwala na sinasabi nito ni nanay? Hindi. Kayo, kung kayo may utak, kung kayo lang naman may utak, ganun na lang nyo tatanggapin yung ebidensya? Hindi, I mean, kung kayo matinong tao, kung kayo abogado, kung talagang kayo ay mga congressman na patas at nagsisiyasat ng tunay na ebidensya, patunayan mo. Paano mo masasabi, mapapatunayan na galing kay ano, galing kay ano, galing kay ano? Oh. Paano mo mapapatunayan galing kay VP Sara Duterte yung mga envelope? Anong ebidensya mo? Eh pwede mo naman bumili ka lang ng envelope sa kanto. Tapos ipresenta mo dyan, sabihin mo, oh, galing ito kay ganito, ganito, o ganyan. Ano yung ganong kababaw ang mga kongresista natin? O baka naman kayong mga congressman at congresswoman na nagtanim dyan sa babae na yan. O, may drama pa eh. Kunwari, ganun pa yung pagbumukha niya eh.
<coughs> Kunwari, hirap na hirap. Wala naman laman yan. Saan ako may laman yan? Hirap na hirap mo isuko. Isusuko mo envelope. Nagagagawan ba? Envelope lang po yan, ha? Naipamigay niya na yung pera. Bakit? Yung isipin mo, tapos ito naman camera, pakikuha, pakikuha, that would be accepted as an evidence.
Envelopes where the money was.
Comsec,
So it's 9 envelopes.
Kuha po yung
Oh, 9 envelopes. Oh.
So
envelope.
It says hope and the amount is there. Kasi ang sakit naman nun, ordinaryo lang akong trabaho.
Ah, ayan na, ayan na, ayan na, paawa effect na. Paawa effect na si madam, paawa effect na si madam. Ang sakit naman nun, ordinary lang ako, vice president siya. Huhusgahan niya ako. Hoy, te! <clears throat> Hindi lang ako makapagsigaw ngayon dahil masama pakiramdam ko, ha? Ang sama naman nun, nahuhusgahan ako ng vice president. Te, ikaw ang unang humusga. Sumagot lang yung vice president sa'yo. Tigil mo nga yung drama mo. Drama nito.
Tapos, inano ka ng vice president.
Naano ka ng vice president? Ordinary yung tao lang ako, tapos inaano ka ng vice president. Sino ba unang humusga? Sino ba unang pumunta dyan na nagpuputak? Nagkataon lang, merong mga ebidensya laban sa'yo na pinresinta ang Vice President. Ay, nako.
Diba? It's very painful.
Samantala, inihayag din ni Mercado sa pagdinig na pinagbibitiw umano siya sa pwesto noong October 2023. Ito ay matapos niya umanong kwestiyonin ang procurement process kaugnay ng DepEd Computerization Program. Gayunman, tumanggi itong magbitiw sa pwesto at nag-voluntary retirement siya. Ang alegasyon naman kaugnay ng procurement process sa DepEd Computerization Program, pinabulaanan ng dating Assistant Secretary for Procurement ng DepEd at naging tagapagsalita ni VP Duterte na si Attorney Reynold Munsayac.
I was approached, sorry, by Attorney Munsayac, and he suggested in the presence of other officials who was with me that the bidders should just discuss among themselves. Mag-usap-usap na lang para hindi masayang yung pera ng 2023. I firmly asserted that the procurement must be implemented and conducted in strict adherence with the rules. The timing of my meeting with Ms. Zuleika struck me as more than coincidental. It gave me the impression that my candid responses Was the real reason behind the push to relieve me of my office.
Una ho, wala akong dahilan o interes o inklinasyon na magbigay ng isang illegal na order sa isang publikong lugar na may mga tao na hindi ko man lang kilala. Ang naaalala ko po dyan, si Resty po ang kausap ko, sabi ko, "Ano ang plano nyo dyan? Kasi kung itutuloy nyo yung post-qualification at magla-lapse yan, hindi na aabot yan sa December 2023. So mag-decide na kayo kung ire-rebid nyo yan. Kasi kung ire-rebid nyo yan, hindi masasayang yung pondo, mayu-utilize pa yan bago mag-end yung 2023."
Muling binigyang diin ng chairperson ng House Committee on Good Government and Public Accountability na hindi politika ang layo ng pagdinig kaugnay ng paggastos ng pondo ng OVP at ng DepEd sa ilalim ni VP Duterte na may mga puna o findings mismo ang Commission on Audit o COA, kundi imbestigahan ang potensyal na maling paggamit ng kaban ng bayan na anya'y pasok sa pandarambong o plunder.
Naku, style nyo.
I must stress at this point that the sheer vastness of these potentially misused funds sets this matter apart from other instances of irregularity and disallowance. These amounts easily surpass the threshold for the crime of plunder under our